Yung ginagawa. Yun lang yung madadaanan. Nakakalula nga talaga mga kabayan. Katakot ka dumaan. Ayun. Ilang level to. Ayun, no, nakakatakot nga. Grabe. Metal plates, steel plates. Ayan, welcome back po ulit mga kabayan sa aming channel. Ayun, nasa ano naman tayo ngayon? EDSA northbound. Nasa harapan tayo ng ginagawang world class na pedestrian footbridge ng SM. Ayun na, nalalakaran na. Oh. Grabe na. Meron na rin bubong. Yung ano na lang, yung pinaka sunroof ang wala pa. Wala pang bubong. Saka ano lang, oh. Itong sa northbound lang ang ginawa. Sa southbound wala. Ayan. Wala ginawang footbridge to, no? Itong kalahati lang. Yun. Kita na yung ano dun, no? Yung mga hagdan. Bilis gumawa, no? Pag walang corruption, ano, bilis gumawa. Dito, no? Ang mali yata yung ano dito, gawa ng ano, drainage. Paano siya, ano, tawag dito, parallel. Ayan, inaayos yung hagdan. Ayan. Eh, dito dugtong. Ayan. Ayan, may sahig na. Ayan, yung hagdan. Sa kabila. Medyo malayo sa MRT 3 Ortigas Station. Magkano rin dito, magkaroon din ng hagdan. Tulad sa may SM North. Ayan.
Puntahan natin ang isa pang footbridge sa Kamuning. Ito. Ito na yata yung ano escalator. Meron ditong hagdan. Ayun na, nakaporma na mga kabayan, no. Ready na to by ano, December 25, Pasko. Bilis gumawa pag walang corruption, ano. Saka may quality. Pag private ang gumawa. Wala pa ulit ako nakikita ang Dalian train. Baka madadagdagan uli ng Dalian. Ayan, oh. MRT3. Punta ng Ortigas Station. Ayan. Railings ng MMDA, nagkasira-sira na. Hawak na kasi ng ano to, <laughs> ng government. Grabe rin yung traffic dito. Ano? Sobrang dami na ng sasakyan. Diba may ano na yan, ano? MRT3. EDSA Carousel. Kaka-traffic pa rin sa EDSA. Ito yung halos wala nang madaanan yung mga pedestrian. Ayan, yung dami. Ito, oh. Kung patagilid kang maglalakad, andito yan. Ito, oh. Yun na lang, inusog nila tong railings. Kung magkasalubong kayo dyan, patagilid kayong magdadaan. Cobra, no? Ayun, no? EDSA Carousel pa, no? Ayun, no? Ayun, dahil pa doon ng mga tao.
Pinakamalakas na yata mga Pilipino kumonsumo ng mga gasolina. Kaya maya't maya. Ayan, nakarating na tayo ng GMA Kamuning. Ito na yung ginagawa na bagong footbridge, walkway. Ayan. Ang papalitan na rin ng Mount Kamuning. Oh, wasak-wasak na rin yung railings ng ano, ng MMDA. Lumang-luma na rin, oh. Ito, oh. Ayan. Upgraded na mga pedestrian footbridge ng MMDA, DOTR. Ayan. Sa kabila wala pa. Stasyon ng GMA Kamuning. Ayan. Ayan. Yung ginagawa. Mas ano na to. Pedestrian friendly na. Hindi na nakakalulang tumawid. Ayan. Stasyon ng Kamuning. Ayan. Ayan. Magagandang ano na to. Footbridge. Ayun. Ayan. May hagdan. Gitna pa. Ito ng EDSA Busway. Kamuning Station. Ayan. Mas mababa na to. Ayun pala, oh. Forma na yung ano doon, yung hagdan. Ayun ang Mount Kamuning.
Pagkatapos yan, ano na yan, senior citizen friendly, PWD friendly. Yan. Hindi na nahihirapan tumawid yung mga ano dito, mga pasahero. Ganda. Yung dumadaan yung mga sasakyan. Ayun ang Mount Kamuning. Ayun, Mount Kamuning. Di ba naman agad sisirain yan? Kailangan munang matapos ng bago. Taas talaga, no? Talagang pangalan niya, Scout Borromeo, Mia South Road. Hindi natuloy yung EDSA rebuilding. Hindi ko nadaanan yung pinakasirang parte sa may EDSA Shaw sa Cubao. Grabe, sira-sira yung ano doon, yung mga semento. Ayan, ito lang talaga yung madadaanan mga kabayan, sa gilid. So, liit lang ng daanan dun sa gilid. Kaya yung iba dito na sa kalsada nagdadaan. Ayan. Yung tinatawag na ano, no, what's wrong with Philippine infrastructure. Yan naman vertical garden. Sa ano sana, no, sa EDSA rebuilding, gawing ano na, tree lined na yung EDSA. Para talagang makapagbigay ng lilim. Ayun. Ito lang ang dadaanan. Kasya naman ang bisikleta. Liit lang, ano. Ayan. Titingnan natin mga ay mga buildings dito. Yun. Yun lang yung madadaanan. Isa sa ano, no, sa sample ng sinasabi ni Secretary Vince Dizon na what's wrong with Philippine infrastructure. Ayun.
Tara, akyatin natin to. Ayan. Medyo bata-bata pa, kaya-kaya akyatin to. Ayan. Yun. Ay, lakas ng ano nun, no? Tambucho. Yun. Yun, yung ginagawa. Mas madalas na ngayon ang ano, ang biyahe ng MRT3. Pero sa ano, no, sa ibang bansa mas ano pa, mas marami pang dumadaang mga tren. Oo nga, nakakalula nga talaga mga kabayan. Oo nga, oh. Katakot na dumaan. Ayun. Ilang level to. Ayun, hawak na ako sa ano, sa railings. Ayun, oh, nakakatakot nga. Grabe. Parang ayokong ano, lumakad. Meron kayong fear of heights. Ayun. Ito na yung south. Nakakanginig nga ng tuhod pag hindi kayo sanay. Ano pa naman to? Metal plates, steel plates. Di sa semento. Ito hagdan, semento. Dun pinaka nakakatakot sa may pinaka taas. Grabe, oh. May nag-hike pa nga dito, di ba mga kabayan? Ayun. Ito okay na. Ayun, ang nakakatakot. Ayan. Thank you for watching. Di malayo sa.
Ayan. Magagandang ano na to. Footbridge na to mga kabayan. Sa kabila wala. Tingnan natin kung ano talaga yung ano nito. Pinaka design. Talagang nakakalulang daanan to. Lalo na sa mga senior. Paano makakadaan yung mga ano dito, mga PWDs na ayan, yung pangalan niya talaga. Ayan. Awansa. Ayan. Ito, may gap pa. Malaki yung gap sa kawad ng kuryente ng ano, ng MRT3. Nakakalula talaga dyan. Ano. Wala lang kayong titingin sa baba.